Nasubukan nyo na ba kung paano hulihin ang mga alimango? At bakit sobrang mahal nito? Tara idol, tuloy ka sa ating istorya. Paano ba malalaman kung merong alimango? Ang mga paraan ay ganito. Maghanap ka muna ng mga butas na may mga bato sa gilid na parang bagong dinaanan. At ganito kahirap ang ating pinagdaanan bago tayo makahuli ng alimango. Pero hindi lahat ng butas ay merong alimango dahil minsan umalis ito o naghahanap ng pagkain. At kung wala kang sipag at tiyaga ay bawal sa iyo ang linaga. At kung meron kang sipag at tiyaga, para sa iyo ang video na ito. Sa mga oras na ito idol, ay nahirapan kami. Sa pagtanggal pa lang sa malaking bato ay hindi na madali. Pero nung makita at nahuli na namin ng alimango ay lahat ng pighati ay nabawi. Lahat ng sakripisyo at pighati ay biyaya at saya ang bawi.
Yeah! Ano? Oy, napa daw dito, napa daw dito, napa daw dito.
Ikaw, ako, tayo ang nagbuo.
Oh, napa daw dito. Tuga-tuga, ah.
Samahan natin, walang tata.
Itong vlog dira nga gwapo kay ta diri oh.
Ganito kalawak ang karagatan dito sa amin sa Barobo, Surigao del Sur. Gaano kalawak ang dagat dito sa aming probinsya sa Surigao del Sur, ganito rin kalawak ang mga opportunity na makuha kami ng maraming
Seafoods. Titi tayo. Kami.
Ito ang mga dahilan kaya mahal ang mga alimango. Maliban kasi sa masarap ay mahirap itong hulihin.
At
Hindi natin maiiwasan baka makagat tayo nito. Marami namang size ang alimango, may good size at small size. At ngayong alas 6 ay lulutuin na natin ang ating mga huli. Kumakain ka ba nito, idol? Baka sabihin mo na lamiay.